Nais mo bang alamin kung paano labanan ang takot, ipagmalaki ang kakayahan at ang paraan upang mawala ang takot sa nangbubuli? Panoorin ang bidyong ito upang malaman mo. Keep on watching to learn something.
This is your teacher She, and welcome back to my channel. Before you proceed, please don't forget to hit the subscribe button, okay?
Halina mga bata, simulan natin ang ating aralin. Bawat tao ay may kanya-kanyang katangian tulad ng pisikal na kondisyon, level ng kaisipan, at sariling pamamaraan ng pagsasagawa ng iba't ibang bagay. Mahalagang maging positibo at maunawain sa pagtanggap sa mga pagkakaibang ito. At ngayon mga bata, tuklasin pa natin ang ating aralin. Ang mga angkin mong kakayahan at katangian ay maaaring magdulot ng negatibo at positibong kaisipan mula sa iba. Ang makatutulong upang labanan ang takot sa mga nangbubuska o nangbubuli ay ang mabuting pakikisama at tiwala sa iyong sarili, sapagkat magiging kapaki-pakinabang ang mga ito kung ikaw ay magkakaroon ng magandang relasyon sa iyong kapwa. Narito ang mga positibong pamamaraan upang mawala ang takot sa nangbubuska o nangbubuli. Number one. Pagtitiwala sa sariling kakayahan. Ang tiwala sa sarili ay makatutulong upang mas mahubog ang angkin at natatagong kakayahan. Number two. Ang pagiging positibo sa sasabihin ng iba. Ang paggalang at pagtanggap sa mga sinasabi at opinyon ng iba ay makapagbibigay ng mga hakbang upang magbago at magkaroon ng positibong pananaw. Number three. Pagpapaunlad ng sariling kakayahan. Ang pagpapaunlad ng lakas at kakayahan ay hakbang upang makamtam ang tiwala o confidence sa sarili.
At number four, ang pagsasaisip at pagsasagawa ng mga bagay na magpapakita ng kabutihan sa iba. Ang pagiging mabuti sa kapwa ay isang paraan upang umunlad ang pakikipag-ugnayan sa kapwa-tao. Isagawa ninyo ito, mga bata. Suriin ang mga pahayag. Lagyan ng check ang mga gawi upang labanan ang takot sa mga nangbubuska o nangbubuli at X naman kung ito ay nagpapakita ng takot. I-comment ang inyong sagot. Number one. Galingan sa pagsayaw kundi marunong sa pag-awit. Number two. Magtago sa mga nangbubuska o nangbubuli at lagi silang iwasan. Number three. Yayain ang mga may kaparehas na kalagayan para gumanti sa iba. Number four. Humingi ng tulong at payo sa magulang, guro at mga kaibigan upang mapaunlad ang kakayahan. At number five, bigyan ng pagkakataon ang sarili na maunawaan ang iyong mga kahinaan. Maaaring i-pause ang video upang ikaw ay makasagot. Narito ang mga tamang kasagutan. Nakakuha ka ba ng perfect score? Magaling!
Thanks for learning with me. Subscribe to my channel for more educational videos. God bless us all. Bye!